Hello, good morning. Bali, update po tayo sa ating native mini pig farm. Yung baboy natin na nabili natin ng siyam. Ang natira, tatlong inahin. So, November natin nabili yon. November 30 ata, magdi-December na nun. So, ay, eto na yun mga magkakapatid. Natira tatlo. Kasi natirang apat na babae lang tinira namin, kinatay namin yung mga lalaki. Eto siya ngayon, buntis. Kulay itim. Tapos may dalawa pa na inahin na kulay puti. I-update ko lang. Sana manganak na, kinulong namin para hindi siya kastahin ng native na bulugan. Kasi maano, inaaway niya mga babae na kahit buntis gusto niyang kastahin. So, yun yung experience namin. Kailangan magkaroon ng kulungan na segregation. Katulad nito, yun si Lola, may anak na anim. So, sinegregate namin kasi may nanganak na bagong ano, nagdadalaga, nanganak siya. Yung una niyang anak, kinain. Tapos, bale lima yung anak niya. Buhay yung dalawa. Yung dalawa ata kinain, namatay yung isa. So, dalawa lang yung nabuhay. Andito po sila. So, yun, pag-aralan po, hindi porket maganda yung kitaan, kung mag-alaga, kikita na kaagad. So, yun experience namin na kapag may 30 to 40, 36 to 40 na inahin, lalo na kapag pangalawang anak na, mag-aanak isang native pig ng 2 times a year. So pagpalagay mo na 15 yung pinakamababang anak ng tatlo, kikita ka ng 55,000. Medyo malaki yung income kasi kung dalawang beses manganak sa isang taon, di 70,000 yun. Minimum yun na computation. Ito yung isa natin na inahin, bale tatlo to. Tinatawag na lola ng tagapagpakain namin kasi sila yun tatlong matatanda. Ito, super laki na yung tiyan. So, anytime, manganganak na din. So, magdadalawang taon na po ito. Sila yon nag-produce ng mahigit 50 na baboy natin. Yung iba nakawala. So, bandang alas 11 na ng tanghali, tapos na silang kumain, kaya nagliwaliw sila dahil ang Mini pig farm natin ay halos kalahating ektarya na napapalibutan na ng bakod na hollow block. So konkreto na. Bale nag-umpisa lang kami dati ng yero na ganyan, oh. Nagbakod lang kami dati mga 2,000 square meter. Yan. So shout out pala po kay Pats TV Vlog, saka kay Dayaw Delmo Family ng Zamboanga, Zamboanguita, Negros Oriental. Shout out po sa inyo, sir. Salamat napansin niyo po yun munti nating channel. Sana madami pong mag-subscribe para gagawa pa tayo ng mga video para mai-vlog, mai-share namin yun experience namin sa pag-aalaga ng mga native pig na ano na alagain. So mapapansin, medyo mas maliit sila. Maliliit sila ng konti kaysa yung mga mestizo na native. Pero mas matibay po ito eh, kasi yung mga mestizo natin na native, may dalawa kaming nakunan na. Hindi sila yun manganganak ng kasing bilis manganak ng mga native. Iba ang native. Hindi sila sakitin. Mabilis manganak. Mabilis paramihin. Mas mabagal nga lang silang lumaki. Pero at the end, kung susumahin mo, mas malaki yung kita. So, ang native na baboy, maganda siyang gawing bulugan o pangasta. Ikurkros, kung gusto mo lumaki, ikurkros mo na lang sa mga native na mestizo para kahit nakakawala sila, katulad nito, hindi sila madaling magkasakit. Lalo na ang panahon ngayon, mainit. So aside dun sa mga baboy natin na pinapakita natin, tapos yun pwede nating kikitain kung may 36 to 40 ka na inahin sa isang taon, pwedeng kumita ng 70,000 per month yon. 70,000 to 100,000 kasi nga dalawang beses silang manganganak. Tapos sa lima lang bawat inahin ang computation natin. I-vlog din natin yung bakod natin, update natin kasi eto, malapit na silang matapos dahil ang ginawa namin, apat na hollow block dati, nakabaon yun isa, every 4 meters may poste para mas matibay. Ngayon, napansin namin medyo mababa. So madaling tawid-tawirin ng mga kapitbahay, lalo na may mga nyog tayo.
So may mga ka-share tayo kapag ganyan kababa. So pinataasan natin. Eto na, tinataasan nila. Tapos pinapalitada po kasi sinisira ng baboy yun ano, yung hollow block, kapag hollow block lang. Hindi kagaya kapag palitada na ganito, mas mahirap nilang sirain. So eto po yun. So ilang span na lang matatapos na po. Pag natapos po yung bakod na tapos ng palitadahin, magpapagawa tayo ng mga individually na pwedeng panlagyan ng bagong panganak or buntis na ang sukat ay 4 meters by 5. So kahit makapagpagawa tayo ng 10 na sementado na rin, kasi yung yero, babayaran mo yung gagawa, madali lang masira, isang buwan lang, dalawang buwan, nasisira na nila. Not unless nakatali lang yun mga nanay, tapos nakakawala yung mga anak. Pero kapag nakakawala yung bulugan, yung mga lalaki, lalo na yung mga malalaking babae, sisirain lang nila yung yero. Na nilagyan mo lang ng pampalakas, pampatibay na tulos. So eto po sila oh. So makikita nyo biglang umulan after 1 week or may isang 1 week na walang ulan, biglang umulan, kaya medyo presko. Pero dito sa Cagayan Valley po, mainit ang panahon, napakainit. Lalo na hindi umulan ng ilang araw. Kahit dito tayo sa mga silong ng malalaking puno ng mangga, medyo mainit pa rin. So buti nilang umaraw. So hopefully yung mga buntis, mahigit 10 ata yung buntis, nasa 15 manganganak din. Kasi hirap na hirap sila sa init. Isa pa natin gagawin, nagpagawa tayo ng paliguan nila na sementado din, isang hollow block ang taas. Failure, nag-drain siya. Ito siya. So mas maganda sana hukay na lang. So sayang, sayang din. May mga, although may mga ano dyan, medyo malalalim na pwede nilang lubluban. Magpapahukay siguro para menos presyo, para may paliguan yung mga baboy natin, mas presko sila. So yan. So mapapansin sa may kalayuan, yun na yun, bakod natin, na ang nakalabas, 7 patong ng hollow block. Bale, 8. Isa yung nakabaon, yung nasa taas niya, 7.
Bale, 8. Tapos poste kada 4 na metro. Ang balak namin, lalagyan na lang namin ng yero sa taas ng hollow block. Pero tumaas pa lalo. Yero na lang. Kasi isang span lang naman. So, para hindi basta-basta makapasok yung mga kapitbahay, yung mga gustong manguha ng kahit ano, panggatong dito sa loob. Kasi yung panggatong, kailangan din natin magbubugbog nga tayo para mapamura natin. Bugbog ang tawag namin doon sa mga niluluto na kangkong, gabi, yun, para mapamura natin yung pagkain nila. Kasi yun 50 na bilang ng baboy, kumakain yan ng 750 to 1,000 worth of darak per day. So yun yung malaking gastos. Ngayon, kung magluluto tayo ng pagkain nila ng katulad ng kangkong, gabi, kamote, mas makakamura tayo. Bibigyan natin ng incentives yung tagaluto aside sa sahod niya, kahit every time na magluluto sila 200. Makakamura tayo ng mga nasa 4,000 pagkain. So ang gagawin namin, ginagawa namin, yung puno ng saging, hiwain na maliliit, yung mga tangkay ng gabi, kasi protina, kasi yung tangkay ng saging, expander lang yun. Konti lang nakukuha ng baboy doon na protina. Kumbaga, fiber lang. So, kailangan lagyan ng niyog at saka gabi, yun yung matataas ang protina. Eh, madami tayong niyog sa fish pond. So, yun po yung pwede natin gawin. Tingnan nyo, ang sarap panoorin. Yung isang nanay, ang daming anak kasi nakidede na rin yung ibang mga biik. Eto, dalawa lang yung anak. Pero first time niya kasing mga anak. Yan yung sinasabi na pag first time ng mga native na baboy mga anak, konti lang yung anak nila. Yung second time, lalaki pa yan. Yung second time, mas madami na. Ito, 2, 4, 5. 5 yung dumedede. Ito ata yun, wala yung iba niya anak kasi walo ang anak yan. Yung isa na nandoon, yun ano, yung first time ng mga anak. So may isa pa tayong inahin dito na puti. Babae din. Yun yun sa akin, native na mestizo. Andito siya. Ay, kulay brown pala to, hindi ito. So, yun. Mas mainam na napag-aralan din natin na mas mainam na nakatali na lang yung bulugan para hindi mapwersa yung mga medyo bata pa na nagbubuntis. So, nandito na sila, lumalapit-lapit na. Medyo gutom na yan.
So, eto yung dalawang medyo malalaki na. Malapit na rin magbuntis yung mga yan. Nya pantagsangat. Kaya kata pa nagsukat ti t-shirt ko. Dito na si Kadong. Hello, Kadong. <laughs> Shout out. Yun, nagpapa-shout out ulit si Sir Pats TV Vlog. At saka si Dayaw Delmo Family ng Zamboanguita, Negros Oriental. Sir, mabuhay po kayo. Maraming salamat na nabigyan niyo ng pansin yun maliit nating channel. Sana mas dumami pa yung subscriber po namin. So, hanggang dito na lang po. So, maraming salamat po ulit. So, update ko ulit after 3 days, 5 days. Gusto ipakita kung paano magluto ng mga kamuteng baging, yun gabi, saka yung puno ng saging na nahiwa-hiwa, lalagyan ng asin. So, yun, next na vlog natin, yun po yun ipipicture natin. So, eto, bigla lang po tayong mag-vlog ngayon kasi madaming bantay, bisita yung nanay ko, mga kasama niya sa church. Tapos yung mga kaibigan niya, dating school teacher kasi siya, eh, na-post ko sa ano na mahirap talaga mag-alaga ng mother mo kapag mother mo na mismo yung pasyente. Hindi ako nakatulog. So, mabigat sa dibdib kapag binabantayan mo siya. Siya nagpalaki, nagpaaral sa atin. So, mahirap na magkaroon ng cancer na mother. Mabigat. Magigiba yung dibdib mo pag ano, tinitignan. So, nagre-relax relax lang po tayo dito. So, hanggang dito na lang po. Ayun yung baboy. So, bye-bye po.